Ayun na nga, next destination natin is sa ATV Rides. Ayun, mag-ATV Rides tayo. So, pero bago yan, stop over muna tayo dito. Yun nga mga pare ko, at bago nga tayo makarating ng Cagsawa sa ATV Rides, siyempre, overlooking muna tayo dito.
So, ganda.
Napakaganda ang paligid.
Hi, Miss Duck. <laughs> Saan labo dyan? So yun guys. <laughs> Ganda no? Oh.
Grabe naman yan.
<laughs> Gandang tanawin. Sarap-sarap sa mata. Saan?
Grabe naman yun.
Grabe. Ayun guys, may kapre dun oh. Ayun, nagpausok yung kapre.
At ayun na nga guys, unti-unti na kaming lumalapit sa Mayon Volcano. Sa baba niyan, malapit na yung Cagsawa. At doon tayo guys mag-ATV rides. Pero bago yan, syempre, dahil tanghali na, kain muna tayo.
So ayun mga pare ko, stop over tayo dito sa puno ng bulkan at tayo ay kakain muna ng tanghalian. Kami ay mag picnic. Ay latag natin pwede ko yan. Mga pare ko, kakarating lang namin ng Cagsawa. So dito na kami sa ATV Rides. Ayan, ang dami nag-o-offer ng ATV. Ay, paano may mga may-ari ng ATV ang mga yan?
Hindi, mga INT lang yun.
Ay, ahente lang yan. Ayun guys, eto na po, dito na po kami sa free parking. <laughs> Free parking. Dito na po kami sa Cagsawa. Ayan. So ayun mga pare ko, dito na kami sa ATV Rides. Ayan oh. So ano guys, syempre pa-practice daw muna kami kung paano mag-drive bago kami umalis. Paikutin daw muna po kami ng mga 100 beses. <laughs> Hanggang sa mahilo si Bisdak di makasama. Ayun, kuna mo yun, oh. Kuna mo ito, oh. V, as in V.
V nga.
Kaya dito kayo sir, para ma-explain sa inyo. Kung gusto niyo yung matataas na ano, ang long ride, ay yung long ride na.
Stop! Left. Stop, oh. Sabi ko. <laughs> Sa blue. Ayan, nakapunta na. Oh, na pusa.
Gagar ko sa mga tayo magganyan.
Sige, bista ka no. Sila diretso. Ah.
Sige, helmet pa ako.
So ayun na nga guys, let's go! So pero bago yan, pupunta muna tayo dun sa ano, sa place kung saan kailangan muna natin mag-trial para po yan sa ating safety first kung tawagin, di ba? So kailangan muna natin mag-practice kung paano magpaandar ng ATV na yan, yung motor na yan. So kailangan muna namin guys dyan na umiikot-ikot. Siguro mga ilang ikot lang naman yan, mga tatlong ikot lang yata kami dyan. So yan, so syempre maraming maraming salamat unang-una doon sa ating cameraman. So pag mag-ATV rides po kayo, huwag nyo nang problemahan yung cameraman dahil mayroon talagang magka-cameraman sa inyo dyan. Kasi may guide tayong kasama dyan at nakaangkas doon sa guide yung cameraman. So ganun po yung patakaran dyan. Kaya hindi natin kailangan na problemahin yung pagiging cameraman. Dahil sila din mismo yung magka-cameraman, yung guide, sila rin yung magka-cameraman sa atin. So ayun kaya, nakatatlong ikot lang tayo at syempre, ito na nga yun. So dire-diretso na tayo niyan at syempre, abangan niyo yung part 2.